Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, June six, twenty twenty-five. At syempre bago po kayo tumaya mga kajansky, pwede nyo pong usalin ang isang mabisang orasyon na ito bago po kayo tumaya para ito po ay makatulong para po kayo ay kapitan ng swerte. At kung meron naman po kayo mga favorite lucky number na lagi nyo pong tinatayaan, so pwede nyo pong subukan na i-mix, i-combine ang mga numerong ito uh, base po sa inyong mga zodiac sign, okay, sa inyong mga lucky number. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, kung saan malaki ang kikitain mo, doon ka. Hindi masama ang maghangad, ang masama ay ang hindi marunong maghangad. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty-four, thirty-three, forty-one at forty-five. Para sa mga taong Taurus, huwag mong tanggihan ang mga taong gustong tumulong sa iyo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fifteen, twenty-one, twenty-six, thirty-seven at forty. Para po sa mga taong Gemini, kapag may nalampasan ka, huwag kang manghinayang dahil marami pang magagandang kapalaran ang makakamit mo. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-three, twenty-eight, thirty at forty-four. Para sa mga taong Cancer, nakakatuwa ang buhay mo ngayon. Sa biglaang pagpapalit ng iyong damdamin, may mawawala sa iyo pero huwag kang mag-alala dahil may darating din naman na bago. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seventeen, twenty-seven, thirty-five, thirty-nine at forty-two. Para sa mga taong Leo, kapag ayaw sa iyo, ayawan mo rin. Sa huli, sila ang manghihinayang dahil ang nagiging bahagi ng buhay mo ay siniswerte. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-two, twenty-five, twenty-nine at thirty-three. Para sa mga taong Virgo, ipahiram mo ang iyong talino at huwag mo itong ipagdamot sa mga nangangailangan. Ang iyong mapalad na kulay ay gray. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, eighteen, twenty, twenty-three at thirty-eight. Para sa mga taong Libra, pasayahin mo ang mga taong malungkot. Bibinasin ka. Kapag ginawa mo yan, ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, two, ten, fourteen, sixteen, twenty-four at thirty-two.
Para sa mga taong Scorpio, hindi mananalo ang mahina ang loob, kaya't lakasan mo ang loob mo para manalo ka. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nine, fifteen, seventeen, twenty-nine at forty-four. Para sa mga taong Sagittarius, manindigan ka sa kung ano ang tama at mabuti. Ang mga taong may paninindigan ay hinahangaan ng langit at binibigyan ng mas magandang buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, sixteen, twenty-seven, thirty-four at forty. Para sa mga taong Capricorn, tandaan mo, hindi pa tapos ang laban. Kung patuloy kang lalaban, mapapasayo rin ang maalamat na palayok ng ginto. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, eleven, eighteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-one. Para sa mga taong Aquarius, mabilis ang mga kaganapan sa iyong harapan, kaya't bilisan mo rin para yumaman ka. Ang iyong mapalad na kulay ay maroon. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twelve, fourteen, thirty, thirty-seven at forty-five. Para sa mga taong Pisces, lahat naman ay nadadapa at nagkakamali, pero hindi lahat ay may kakayahang bumangon sa pagkakadapa. Ang masayang balita, muli kang makakatayo at sa muli mong pagbangon, higit kang mas magiging maunlad at matatag. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mga maswerteng numero, three, thirteen, seventeen, twenty-nine, thirty-five at forty-three.